Matapos saksakin ni Jabber ang sarili gamit ang kanyang may lason na kuko sa nakaraang chapter, nawalan siya ng malay at biglang naging mas agresibo. Habang sinusubukan ni Rudo na ilayo si Jabber mula kay Grease at Polio upang hindi sila madamay. Bigla siyang hinarang ni Jabber at inatake. Sinubukan ni Rudo na gamitin ang Jinki upang harangin ang atake, ngunit hindi ito naging epektibo, kaya't agad niyang itinapon si Jabber palayo. Habang bumabangon si Jabber at muling sumisigaw, napagtanto ni Rudo na ang lason nga ang dahilan ng pagkawala ng malay ni Jabber. Habang patuloy ang pag-atake ni Jabber, bigla siyang pinigilan at pinatumba ng isang hindi inaasahang puwersa. Nang lumingon si Rudo, nakita niya si Zanka na hawak ang kanyang Jinki, ang Lovely Assist Tap, na ginamit upang pigilan si Jabber. Galit na galit si Zanka at tinanong si Jabber kung bakit siya nakikipaglaban kay Rudo nang hindi pa niya ito natatalo. Sinabihan niya si Rudo na umatras at hayaan siyang turuan ng leksyon si Jabber. Chapter 19 naman. Pagkatapos ng matinding laban sa nakaraang chapter, parehong pagod na sina Rudo at Zanka. Napansin ni Zanka na hindi na gumagana ng maayos ang Jinki ni Rudo dahil nawalan na ng malay si Jabber, kaya hindi na nito sinasalag ang bawat pag-atake ni Jabber. Gayunpaman, naisip ni Zanka na maaaring gamitin ang Jinki ni Rudo sa ibang paraan. Minungkahi ni Zanka na subukan niyang atakihin si Rudo upang makita kung paano tutugon ang Jinki dahil mas mahaba ang abot ng kanyang love stick kumpara sa kamao ni Rudo, maaaring maiposisyon siya ng Jinki upang tamaan si Jabber. Bagamat may pag-aalinlangan si Rudo, pero pumayag naman siya sa plano. Habang muling bumangon si Jabber, bigla siyang umatake at sinira ang isang haligi malapit kina Rudo at Zanka. Agad na inatake ni Zanka si Rudo at ang Jinki ay tumugon sa pamamagitan ng paggalaw kay Zanka na nagresulta sa isang matagumpay na atake kay Jabber. Sa kanilang muling pagsubok, muling inatake ni Zanka si Rudo at muli siyang inilapit ng Jinki upang tamaan si Jabber. Napansin ni Zanka na maaaring kontrolin ni Rudo ang distansya ng paggalaw ng Jinki na nagbigay sa kanila ng mas maraming opsyon sa laban. Habang patuloy ang kanilang strategy, muling bumangon si Jabber. Ngunit bago pa siya makapaghanda, inatake siya ni Zanka mula sa ere na nagresulta sa isang malakas na tama. Chapter 20 naman. Let's go! Pagkatapos ng matinding laban, bumagsak si Zanka sa lupa dahil labis na ang pagod at nagsabing hindi na siya makakagalaw. Habang nangyayari ito, nagsimula na rin gumuho ang Jinki ni Rudo na dating amulet ni Grease. Nagsimulang manginig si Rudo at sinabing, "Kasalanan ko ito," na ikinabahala ni Zanka. Biglang bumagsak si Rudo sa lupa, hirap na huminga.
At napansin ni Zanka ang sugat sa likuran niya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, bumangon si Jabber at lumapit kina Rudo at Zanka. Hindi niya alam ang nangyari habang wala siyang malay, pero nasiyahan siya sa resulta. Nagtaka si Zanka kung paano pa rin maayos si Jabber matapos ang lahat ng tama na natanggap niya. Pinaliwanag ni Jabber na ito ay dahil sa kanyang kaliwang kuko. Kapag ginamit niya ito sa tamang dami ng lason, nawawala ang sakit na kahit anumang pinsala ang matanggap niya. Ngunit kung sobra ang paggamit, nagiging delikado ito, kaya't iniingatan niyang gamitin ito sa mga taong nais niyang patayin. Sanay siyang gamitin ang lason sa kanang kuko niya. Tumatagal lamang ng 10 minuto, pero kay Zanka, tatagal ito ng 30 minuto, kaya plano niyang saksakin muli itong si Zanka. Lumapit si Jabber kay Rudo. Sinabing kung hindi niya matatapos ang kanyang orihinal na layunin, magagalit ang tinawag niyang sila. Dinampot niya si Rudo at sinabi kay Zanka na hanggang sa muli masamang tao, habang ito ay lumalakad palayo. Bagamat may malay si Rudo, siya naman ay paralisado at iniisip na kasalanan niya ang lahat ng ito. Tumalon si Jabber kasama si Rudo pataas sa isang butas sa kisame. Nagtaka kung bakit siya nasa labas, gayong dapat ay nasa loob ng gusali. Paglapag niya, nakita siya ni Rio. Isang pamilyar na payong ang tumama kay Jabber at itinapon siya palayo, dahilan upang mabitawan niya si Rudo. Dumating na nga si Engine, ang ilang mga janitor na handang lumaban. Sinabi niyang kailangan nitong linisin ng maayos. Sa palagay ko, part pa din to ng kapangyarihan ng amulet ni Grease na ginawang Jinki ni Rudo. Kasi kahit hindi gustong lumabas ni Jabber, ay kusa itong nangyari. At kung hindi man tumalon pataas si Jabber, ay paniguradong hindi magkakatotoo ang hiling ni Grease na maging ligtas silang lahat. So kahit nasira man ang amulet, ay patuloy pa din itong nagana. Tara! Chapter 21 naman. Matapos ang matinding laban, napagtanto ni Jabber na nasa alanganin siyang sitwasyon. Sinabi niyang kailangan niyang tumakas o mawawala ang kanyang kalayaan. Gayunpaman, may utos siyang dalhin pabalik ang Sky Person o si Rudo. Kaya't kahit gusto niyang tumakas, hindi siya maaaring bumalik hanggat hindi niya natatapos ang kanyang misyon. Habang nagpaplano siyang umatake muli, biglang may humawak sa kanya mula sa likod, si Kotoni. Sinabi ni Kotoni na oras na para bumalik. Tumingin si Jabber at sinabing kailangan niyang kunin ang Sky Person. Ngunit iginiit ni Kotoni na tapos na ang kanyang oras at may mga tauhan na sa daan. Habang nag-uusap sila, napansin ni Engine kung saan nagmula si Kotoni. Nag-init si Jabber at ayaw umalis nang hindi natatapos ang kanyang misyon.
Ngunit bumulong si Kotoni na ang kanilang boss ay nakangiti mula tenga hanggang sa kabilang tenga na ikinatuwa naman ni Jabber. Sinabi niya sa mga janitor na kailangan niya nang umalis. Bago umalis, sinabi ni Jabber na nag-enjoy siya sa pakikipaglaban kay Rudo kahit isa pa itong sky person. Nagpadala siya ng pagbati dahil malamang ay walang malay si Rudo mula sa lason. Ngunit sumigaw si Rudo mula sa lupa. Sinabing hindi pa tapos ang kanilang laban. Kailangan pang pagbayaran ni Jabber ang ginawa niya kay Grease. Napansin ni Jabber ang mga kamay ni Rudo at sinabi na nakuha rin nito ang series. Sinabi niya pang ito ay isang coincidence at matutuwa ang kanilang boss pag narinig na ito. Tumalon si Kotoni sa manhole sa pader at sumunod si Jabber. Bago siya pumasok, sinabi niya kay Rudo na babalik siya at tiyaking iingatan nito ang series na glove. Pagkatapos pumasok ni Jabber, nagsara ang takip ng manhole at nawala mula sa pader. Pagkatapos ng insidente, nasa labas na ng gusali ang mga janitor matapos kunin sina Zanka at Grease. Lumapit si Rudo kay Grease, humingi ng paumanhin sa pagkasira ng kanyang amulet. Sinabi ni Grease na napakahalaga nito sa kanya at natutuwa siyang nakatulong ito kay Rudo. Pinuri niya si Rudo at sinabing mahusay ang kanyang ginawa. At dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. At kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!